Eto, bigyan kita ng topic. Sa tingin mo ba masyado ng sensitive yung generation ngayon? No?
Um, mahirap sabihin eh. Kasi depende, like I think subjective yung topic. Like, eh, let's just say ikaw, mataas ang tolerance mo sa mga ganyang mga jokes, pero ako naman, mas more sensitive.
Yeah. Yeah.
Hindi ko masasabi. Plus, iba yung generation natin sa, I guess, yung, kasi nineties tayo, iba rin yung mga bata ngayon na parang sinasabi nila sobrang soft ng nila dahil yung tough, you know what I mean?
Oh, yeah. Oo. Oo. Oo, kasi hindi sila sanay sa... Oo. Oo.
Like, hindi ko sinasabing tough ano tayo, pero hindi ko alam kung ano ba yung pinagdadaan.
Oo. Hindi, tsaka ano tayo eh. Mulat tayo sa mga, sa harsh environment eh. Like, from films to, sa kalye.
Yeah.
Ako, batang kalye ako. Yung mga pinapalayaw <laughs> ng mga tao doon, hindi mo mai-imagine.
Yeah, I would say so. Yeah. Yeah, yung grabe nga eh, yung yung bang may makita ka lang tambay diyan, iba na, alam mo yun?
<laughs> Diba? Oo.
Sa Pilipinas ganun eh, 'di ba?
Ayun o.
Like I don't think,
<laughs> Like, sobrang, sobrang mapanlait ng mga Pilipino. Kina, meron, <laughs> meron kinuwento sa akin si Julia.
honestly bro, totoo yan.
Pinalayaw sa kanya gasgas, bro.
What? Dahil dahil marami siyang gasgas sa tuhod.
Alam mo ba, alam mo kung bakit? No. Tumae siya <laughs> tapos may gasgas sa toilet.
<laughs>
Diba? Simula, simula, simula pagtanda, puta na yung palayaw daw niya gasgas.
Tawag sa kanya gasgas. <laughs>
<laughs> Shout out to gas.
Malala.
Di ba, so, sobrang lala ng mga Pinoy, bro. Iba yung humor natin eh. Like, sobrang sakit. Pero mga nakakatawa eh. Alam mo yung sabi ko?
Nakakatawa.
Kag...
Nag-iwan ng gasgas.
<laughs>
<laughs> Ang lupit.
Tayo na naman. Tayo na, babrushin mo na lang sa toilet eh.
Ano?
Iniwan mo pa, tangina. Iba yung consequences ng ginawa mo eh. Buong buhay mo, na-trauma ka eh.
<laughs> Naalala.
Pina, pinalayo sa'yo, gas-gas.
Gasgas. Naalala ko. Dahil nandiyan na yung usapan, naalala ko tuloy nung pumunta kami sa States nila Papa nun. Binisita ko yung lola ko.
Yeah.
So yung isang pinsan ko dun, ano, tumae siya. Eh si Papa, mahina sikmura ni Papa sa mga, sa, sa dumi, sa, ta- sa tae, ganyan.
Yeah, yeah. Yeah.
So ngayon, itong, ano, itong pinsan ko, siguro kasi si Papa kumakatok, sabi niya, oh, matagal ka pa ba kasi sumasakit yung tiyan ko. Di sabi ng pinsan ko, sige po tito, teka lang, lalabas na ako. Siguro sa kakamadali niya, di lumabas siya. Tapos iniwan niya na yung banyo, tapos nakababa yung, <laughs> ano, yung nakababa yung takip ng bowl.
Oh.
Tapos inalas si Papa yung takip ng inidoro, ang daming tae. <laughs> Tapos, sabi ni Papa, halika, sabi ni Papa, hindi niya na i-flash.
Hindi pin-, hindi pinlash, hindi pinlash. Yeah.
Ay niya, halika nga rito, tinawag niya ganun.
Oh.
Ano, may pinapalambot ka dito? <laughs>
<laughs> Minarinate.
Ginawang nilaga.
Tawa ko ng tawa dun yun. Sabi ko, sabi ni Papa, ano ba naman to?
Kaya,
May pinapalambot ka ba rito?
tangina, usapan tae eh. Nakat, nakatapak na ba ng tae?
Hindi pa ako nakatapak pero meron ako magandang kwento dyan.
Oh, yeah, yeah.
Ito. Nung, nung one time, <laughs> dinatira pa kami ni Kuya sa bahay. Sa bahay. Nag-away kami.
Oh.
Like talagang away. Yung, nag-ano kami, nagkasuntukan kami ni Kuya.
Oo.
So syempre, magkagalit kami.
Mga ilang taon kayo nun?
Ano na, matanda na kami nito. Siguro parang <laughs> ano na kami.
Putang ina. Nagsuntukan na lang.
twenty thirteen, di parang ano na ako, twenty ako, si Kuya twenty-one.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah.
Talagang bro, nag-away kami.
Oh, yeah. Ano pinagawa niyo?
Hindi kasi yun, ang pinagawa namin nun, basta nanghiram siya sa akin ng gamit, hindi niya binalik.
Oh, yeah.
Yun yung pinaka-ayoko kasi ako yung tipo ng tao na gusto ko, mal- like organize yung gamit ko.
Okay, okay. Yeah, yeah.
So anyway, hindi nakita ko yung gamit ko, ganyan. Hindi niya binalik, away na.
Hmm.
Di magkaaway kami. Then the following day, taing-tai talaga ako.
<laughs> Oh, yeah, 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 yeah.
Taing-tai talaga. Tapos, ang nangyari nito, nasa taas siya, eh, isa lang yung banyo.
Yeah.
Siyempre, yung pride ko, fuck that, hindi ako, hindi ako, hindi ako kakatok. Baya, bahala ka dyan.
<laughs> Taing-taing ka na, bro.
Pero taing-tai na ako.
Oh.
Pero alam mo yun, yung, yung tae ko basa, hindi mo mapipigilan yun.
Oh, yo, fuck.
Alam mo yung, siguro ang dami ko na, ang dami ko nainom na gatas.
Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah.
So talagang ang lambot niya. <laughs> So anong ginawa ko? Pumunta ako sa ano, sa laundry area. Tapos, sumuha siguro ako ng ano, mga apat o limang peraso ng paper towel. <laughs> Nilapag ko.
<laughs> Gago, seryoso?
Nilapag ko. Pagkalapag ko doon, sinigurado ko na ano, nilagyan ko ng harang yung pinto sa laundry room para walang pumasok. Tangina yo, tumalon ko ako doon. Tumae ako doon sa laundry room.
<laughs> Tangina mo.
<laughs> Tapos, nagpunas ako.
Gago mo.
Yo, natapos akong tumae doon siguro within a matter.
<laughs> Sa sobrang, sobrang pride mo, tumae ka lang sa...
Sa sobrang taas ng pride ko, tumae ako sa laundry room.
Oh, shit.
Naglatag ako, tapos natapos ako tumae ng within twenty seconds lang. Tapos nagpahid na ako, tapos tina- nilagay ko ng ganun, tapos tinapon ko sa basurahan.
<laughs>
Tangina, sabi ko, ito na yung lowest point ng buhay ko. Tumae ako sa laundry room, sabi ko may banyo naman sa taas. <laughs> Sabi ko, hindi ko talaga makakalimutan yun.
Yeah.
Tumae ako sa ano, tumae ako sa paper towel, puta ina. Sa sobrang taas ng pride ko, sabi ko, tayo ko.
Yung pina, siguro yung hindi ko makakalimutan, yung hinold ko yung tae ko. Siguro nag, yung nag-U F M pa kami ni Julia.
Oh.
Fuck, bro.
<clears throat>
Alam mo yung ba seventy-eight?
Oh, tagal ng ikot nun.
Ang tagal ng ikot.
Yeah. <laughs>
<laughs> Kada, kada may McDonald's. Kada may Mac, gusto ko na bumaba.
Gusto mo nang bumaba?
Sabi niya, malapit na tayo.
<laughs>
Gago man. Namanhid yung kalahati ng katawan ko.
Yun yung alam mo yung sinasabi ko sa'yo na kapag ka nanlalamig ka sa kilabot.
I know, man.
Tapos, tas ang dami mo, yung ano ala, yung nataas yung balahibo mo sa sobrang kakapigil.
Tangina. Ako, ako lang ba to? Pero sa, sa Philippines, tangina, parang nahiya ako tumae sa public.
I know. Ako din, bro.
Hindi ko alam.
Yeah, ayoko dun.
Siguro dahil mapanlait yung mga... <laughs>
Isipin mo, <laughs> may natira sa tayo mo, tawag sa'yo gasgas. <laughs>
Oh, parang ganun. Ba't Hindi, nadala ko na nadala ko dito yun, eh.
<laughs> Tapos,
Tas na nagbalik high school, sabi nung tito ko, "Ba't ka umuwi?"
yung, yeah.
<laughs> Ayoko, ayoko tumae sa school.
Out of school. Pero honestly, ang isa sa mga pet peeve ko, yung ayoko, bakit ayoko tumatay sa public, is madumi.
Sa public. Oo, oh, di mo rin alam kung sinong umupo dun, 'di ba?
Yun lang. Yun, hindi naman, like, hindi naman kung sino umupo, kundi yung, kasi bro, yung, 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 yung taihan sa Philippines, parang ang dumi palagi.
Oo, I know, oo.
You know what I mean? Like, hindi siya, like, hindi siya sanitary.
Tas walang pakialam yung mga tao dun, iihian yung talagang ano, eh.
Yeah. Tapos, tapos ano pa, kaya nga minsan meron pa, di ba, meron pa sa atin yung ihi, dos, yung tae limang piso, yung ganun.
Oo, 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 oh.
Pero kahit na ano, hindi rin naman ganun kalinis.
Yeah.
Unlike kasi dito, like talagang komportable kang tumatae.
Oo, oo.
Eh tsaka yung mga kasama mo dito, di naman sa pag ano, mga punas puwet lang din. So okay, okay lang din, di ba?
Oo, yeah, yeah. Yeah.
Eh sa Philippines, na, sa, tsaka sa bilang Pilipino, hindi ka sanay na nagpupunas puwet, you know what I mean?
Oo, oo.
So gusto mo talaga naghuhu, naghu, nagtatabo.
Tabo, tabo, yeah, tabo.
Eh sa Philippines naman, hindi ako sanay sa sa <laughs> safeguard, kundi safeguard, zest.
Safeguard pa yung sabon 'no? <laughs> Oo, yung Zest na green.
<laughs> Zest. Oo, yung green.
<laughs> Shit.
Kaya hindi ako sanay talaga na tumatay ng nagpupunas lang.
Yeah. Yeah.
Kasi nga, iba eh. Like, may malagkit yung nagdidikita, nag, <laughs> nagkikiskisa na gano'n.
Mm. <laughs> Ga
Hindi eh. Hindi, hindi siya, ano, hindi siya talaga, like, hindi siya natural.
Yeah.
Hindi siya natural sa akin. Yung ganun pakiramdam.
Kung mag-rank ka ng ano, to top five na sabon sa Philippines na hindi mo makakalimutan.
Top five. Siyempre, I think ang number one sa akin dyan yung Safeguard na tropical.
Top five na sabon pare.
Gusto ko yun. Pag summer, gusto ko yun eh.
May bulbul pa sa
<laughs> Ang tindi naman nun.
<laughs> 'Pag galing kayo sa swimming.
<laughs> Naalala ko yan eh, kasi sinabihan ako dati ni mama, o pag nag-swimming kayo, huwag ka magpapahiram ng sabon.
<laughs> Oo, may bulbul.
<laughs> Pagbalik sa'yo,
May bokbok.
ang baboy ang puta.
Okey, next, next.
Next, um, wala, naalala ko.
Na naalala mo yung sabon na ano, Green Cross ba yun, may bato-bato?
<laughs> Ba't may bat, ah, panghilod?
<chuckles> Yung pa may basta may parang buha-buhangin siya sa ano, eh.
Green Cross, di ba, di ba tatak ng ano yun, na alcohol?
May Green Cross din na sabon boy. Ayun yung may mga buha-buhangin, eh.
Oh. Hindi, hindi ko to alam. I, actually, hindi ko alam to.
Ano ba?
Naalala ko kasi noon, may time na, I think, kasi yung sabon nung kapatid kong bunso noon, nung baby pa siya, Dove. Bawal na bawal akong gumamit noon kasi nga mahal yung Dove sa Philippines.
Oo. Oo, eh.
Sabi ni mama, bawal sa'yo yan, sa maganda lang kutis yan.
Oh.
<laughs> Sabi sa akin ni mama.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, the fuck? Sabi ko, sama naman nun.
Gagi.
Tangina, eh, kasi,
Alam naalala mo yung teka lang, yung sabon ng baby, yung kulay puti? May certain siya na amoy, eh, na 'pag naamoy mo, alam mo yung sabon na yun.
di ba Johnson's? Kasi ang, ang tatak,
Hindi Johnson yun pre, may isa pa, may isa pa. Tender Care yata yun, eh, hindi ko na maalala.
ang alam ko lang may Tender Bear. <laughs>
<laughs> <laughs> Paboritong oy, shoutout Kamikazee.
Shout, shout out Kamikaze, ano, shout out sa Kamikaze. Pero hindi ko alam actually bro yung sinasabi mong sabon na yun though. Yung,
Pinaka pinaka hindi ko maalala <chuckles> sabon bareta.
yung, oh, yung Tide tsaka yung may Surf.
Yung panlaba. Oo, ginamit ko yun. <laughs> Walang sabon sa bahay. Eh, gusto ko na maligo.
<laughs> Ang sakit, ang sakit sa balat nun bro.
<laughs> Tangina, ang kati ang puta. Ang kati gago.
Ak- nung nauna ako matuto maghugas ng puwet, ang gamit ko rin sabon bareta kasi yun yung pinakamalapit eh.
Pagkatapos. <laughs> Oo, yung bareta.
Yeah, naalala ko seven years old ako nun eh. Tapos sabi ko, shit, gusto ko na matuto maghugas ng puwet ko. Puta, yun yung pinakamalapit na sabon, yun yung ginamit ko.
<laughs> Sabon bareta.
Tayo na, simula na tawa.
Gago.
Tsaka naalala ko pa, ano, may time nun bro, nung kinder ako ah, hindi ko ito nakakalimutan. Every day, lagi ako natay sa brief.
Fuck.
<laughs> Kasi, yung, <laughs> yung, kasi, ang gawin namin nun sa bahay, um, bago umalis ng bahay, ipagtitimpla kami lagi ni nila mama ng Milo.
Tangina mo, proud ka pa.
Yun yung parang agahan namin ni kuya.
Oh, yeah, yeah. Mm.
So everyday yun. Eh, alam mo naman ang hot chocolate, di ba nakakatae yun? So ngayon, parang si kuya yun, si kuya yung tipo na ayaw niya nang hindi nadudumi.
Oo, oo, oo.
Like, kailangan dumumi muna siya sa bahay bago kami masul... Bago,
Ako ginagawa ko, umuwi ako eh. Di ko ba alam?
Ako hindi eh.
Oo.
Kasi sa amin nun, like, syempre kinder lang ako. So hindi ko rin talaga alam paano.
Oh, yeah, yeah.
So ngayon, ito yung nakakatawa. May jacket ako lagi niyan. Kasi maulan eh. Ngayon, papasok ako, tapos magtataka ka kasi yung classroom may aircon. Nung, ba, nung kinder ako.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Tapos magtataka ka ba't may langaw? <laughs> Tapos, tapos lumiikot sa akin yung langaw.
<laughs>
Tapos ngayon, pag uwi ko, yung jacket na suot ko, naka, ano na, nakabalot na sa, sa waist ko. Sabi, tas, tas pag, pag, sa, pag, paglapit sa akin ni Papa, ay puta, alam ko na to.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Papa, alam mo.
<laughs>
Sabi niya, tumae ka na naman sa salawal mo.
<laughs>
<laughs> So masakit nun bro.
Gago.
Like siguro consecutive yun. Like, siguro for a good two weeks.
At least kinder ka pa, pero yung sa kaklase ko, fuck.
Every,
Tangina, grade five, bro.
yeah.
<laughs>
<laughs> I don't, hindi ko ma-imagine grade five. Ang tanda ko na nun ah.
Tanda mo. Eh ako, di ko na siya papangalanan.
eleven years old na ako.
<chuckles> Alam niya na kung sino. Tangina na, tataka kami uwian na.
Oo. Di siya,
Tapos, <laughs> nakaupo lang siya dun.
<laughs> hindi siya tumatayo.
Nakaupo lang.
Oo.
Oh. Tapos maya-maya, yung nga nil- oh, nga nilalangaw. Naalala ko.
Eh, tangina, ang init pa naman sa Philippines.
Tangina, sobrang bad trip.
Alam mo yung gano'n, di ba?
Tangina, naka-bad trip pa dun. Tangina, cleaners kami.
O so, lilinisin niyo yung...
Tangina kami naglinis gago.
Ano nilinis niyo? Yung classroom lang o yung...
Ginis, ninis namin yung tae niya, man.
What the f...
That's fucked up.
Bakit kailangan niyo linisan siya? Eh,
Cleaners nga eh. Ganun talaga sa public school eh.
di totoo nga to?
<laughs> Yeah. Oo.
Seryoso?
Meron pa yung ano sa akin. Ganito rin sa akin ni Julia yung ano. Fuck, tumae sa bag. Gago. <laughs>
Yo, that's too much.
I know, man.
Tumae saan?
Imagine, tumae sa bag niya.
Paano siya tumae sa bag niya though?
<laughs> I, I know.
Like sa classroom? <laughs>
<laughs> Ang lupit na.
Bro, ano like,
Di ko nga alam kung paano, kung paano nagagawa ng mga tao yun eh. Ano.
tumae ka sa bag mo, no? Oh my God, hindi ko ma- hindi ko ma-imagine ito.
Tarantado eh.
<laughs> Tumae ka sa bag mo.
Oo.
Okay pa yung, ano yun, like matatay ka sa salawal mo, yun talagang nangyayari. Pero tumae ka sa bag mo.
Yeah. Bad trip.
Bro, hindi ko, <laughs> pero malupit talaga yung sinabi mo, yung gasgas.
Puta. <laughs> Gagawin, mas matindi pa ako dyan, bro.
Wait.